Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Ngayong araw po ng Thursday, patuloy pa rin ang mga paulan sa malaking bahagi ng Palawan and Mindanao dahil pa rin yan sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ, convergence ng mga hangin galing po sa may northern and southern hemispheres, kaya aasahan pa rin po ang mga pag-ulan doon na minsan ay malalakas. Samantala, yung mainit na hangin naman galing sa silangan, also known as the easterlies, umiihip pa rin po sa natitirang bahagi ng Luzon and Visayas at aasahan pa rin po yung mga pulupulong mga paulan lalo na sa may eastern portion ng Visayas. Base sa ating latest satellite animation, meron tayong namamataan ng mga kumpol ng ulap or cloud clusters far east of Mindanao. Ito po yung malapit dito sa may boundary line at yung malayong parte pa ng Mindanao sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Yung nasa may boundary line po, possible na may mabuo dyang low pressure area sa susunod na 24 oras or hanggang bukas ng madaling araw. And this low pressure area ang inaasahan magpapaulan sa marami pang lugar sa ating bansa, particular sa may Southern Luzon and Visayas hanggang sa weekend. Kaya patuloy po natin itong mamonitor. Mababa naman yung chance na maging isang bagyo, pero inuulit natin, makakaapekto at posibleng mag-cause pa ng mga pagbaha at landslides in many areas of our country. Ngayong araw po ng Thursday, aasahan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon ang epekto ng easterlies. Generally, magiging mainit pa rin po. Maaliwalas ang panahon sa maraming lugar sa umaga or bahagyang maulap ang kalangitan at sasamahan pa rin ng mga pulupulong mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog pagsapit ng hapon or gabi, lalo na dito sa malaking bahagi po ng Northern Luzon and some areas pa dito sa may Mimaropa and Bicol region. Sa Metro Manila, ang temperatura ay mula 24 hanggang 34 degrees with some chances of isolated rain showers late in the afternoon. Habang dito naman sa may Baguio City, presko pa rin po ang panahon from 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa mga mamamasyal po doon, magbaon po ng payong or pananggalang sa ulan dahil magpapatuloy po ang mga minsan malalakas na ulan dito sa mga mainland Palawan. Epekto pa rin yan ng Intertropical Convergence Zone. Habang dito sa may Visayas, pinakamataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa may eastern portion, lalo na sa may Eastern Samar, epekto ng easterlies. Sa natitirang bahagi ng Visayas, bahagyang maulap at minsan maulap pa rin po ang kalangitan, umaga hanggang sa hapon, and then may mga tsansa pa rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Temperatura natin sa may Metro Cebu hanggang 33 degrees, sa may Palawan hanggang 31 degrees lamang, pero pinakamainit sa may Iloilo yung air temperature hanggang 34 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan naman po sa Mindanao, bagamat may mga pagkakataon pa rin sa umaga hanggang tanghali na hindi naman po umuulan or maaliwalas ang panahon, pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, malaking bahagi na po ng Mindanao ang magkakaroon muli ng makulimlim na panahon or maulap na kalangitan at sasamahan pa rin yan ng mga minsan malalakas na mga pag-ulan, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region and Soccsksargen, dulot pa rin yan ng ITCZ, kaya make sure po na meron dalang payong at mag-ingat pa rin po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City hanggang 32 degrees Celsius.
Kahapon po, nakapagtala tayo ng pinakamataas na heat index sa may Dagupan City, Pangasinan hanggang 46 degrees Celsius. Sinundan naman po sa may Cavite City and Masbate City na hanggang 44 degrees kahapon ng tanghali. And over Metro Manila, umabot din sa delikadong level ng heat index, 43 degrees sa may Pasay City at 39 degrees naman dito sa may Quezon City. At para naman sa ating forecast heat index for today, posible yung pinakamataas na heat index sa may Cavite City at Tanauan City sa Batangas hanggang 45 degrees Celsius. Susundan dito sa may Pasay, mas aangat pa po yung ating mararamdamang init dito sa tanghali, posible hanggang 44 degrees at mananatili ang 39 degrees over northern portion of Metro Manila. Kitang-kita naman dito sa ating mapa yung kulay orange or dangerous levels of heat indices ay mataas ang tsansa dito sa may malaking bahagi po ng Luzon. We're talking of Palawan, dito sa may Mindoro, sa may areas ng Camarines Sur, Masbate, dito sa may Cagayan, Isabela, La Union, Pangasinan, at sa marami pa pong lugar sa mga kapatagan po natin dito sa may Central Luzon and Calabarzon, as well as Metro Manila, may mga lugar po dyan na magiging matindi pa rin ang init. Kaya make sure po na hydrated pa rin tayo at kung lalabas ng bahay, magsuot lamang po ng preskong damit at saka po magdala ng pananggalang sa init para iwas sikat ng araw po na direkta, kagaya po ng payong, sombrero, or even yung ating mga fans. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong aasahan pa rin na gale warning hanggang sa weekend. Mananatili pa rin banayad ang taas ng mga pag-alon in many areas or seaboards of our country. Nasa kalahati hanggang 1 metro sa malayong bahagi po ng Pangpang. Posible pa rin umabot sa hanggang 1.8 meters or sa isa't kalahati hanggang 2 metro ang taas ng mga pag-alon kapag meron tayong mga thunderstorms kung saan medyo lumalakas yung hangin, kaya medyo tumataas din po yung mga pag-alon.